Hello po guys, magandang hapon, magandang araw. Kumusta po kayo? Hello po guys, magandang hapon po. Magandang araw, happy weekend. Meron lang po tayong konting pag-uusapan. Namumroblema ba kayo na ang, ang butal na pera na tira sa inyong A T M ay hindi niya mailabas? Kasi may limit yung, yung kailangan ilabas. So meron po akong solusyon dyan guys. Una, kailangan meron tayong install na, na WeChat. Tapos fully, fully fill up na po yun guys, na gumagana na siya pang send ng pera sa Pinas. And then, kailangan po na i-, na i-enter na rin natin yung ating Hang Seng Bank account number dyan sa WeChat. So, ganito po ang aking ginawa. Ayan po, may Hang Seng Bank account ako at meron naman din akong WeChat. So, yung, yung account ko po, ang laman lamang nito ay two hundred fifty dollar. So, ang pwede lamang po ilabas sa A T M ay two hundred, four hundred, ayan, eight hundred. At pataas na po yan. So, yung aking account, yung aking, yung laman ng aking account na two hundred fifty ay hindi ko po mailabas yung butal na fifty. Kailangan two hundred lang po. Kaya ang ginawa ko para mailabas yung two hundred fifty, nag-add ako ng one hundred fifty. So ganito po. Punta ko sa WeChat. And then, nag-top up ako. Service. Ayan, nag-top up po ako ng one hundred fifty. At dahil nandyan na yung ating bank account sa, sa loob, ayan. Ang gawin po natin, mag-withdraw po tayo. Pindot po natin yung withdraw. Ilagay po natin kung magkano yung ating i-withdraw. Ayan, pindot lang po natin yung withdrawal. Tapos, dahil in-enter ko na po yung aking Hang Seng Bank account, nandyan na po siya. So, automatic na po yun na pag i-withdraw natin, doon na po yun mapupunta yung ating pera galing sa WeChat.
Ayan, i-enter po natin yung ating PIN number. So, ayan po, ang nakalagay po dyan, withdraw funds, bank processing, estimate arrive in thirty minutes. So, ayan po, magantay lang po tayo. Hindi naman po yan abutin ng thirty minutes talaga. Pero, bali, estimate lang po nila yan. Minsan, ma-, maaga po yan na naipasok na kaagad doon sa ating bank account. So, idan na po natin yan. Ayan, wala na yung one hundred fifty, naiwan ulit yung seven dollar. So, yan lang po guys. It, abangan na po, abangan lang po natin yung ating karugtong nitong ating video bukas kasi bukas pa po ako pupunta ng, um, A T M para mag-withdraw. Pero pwede ko pong i-check dito sa, sa Hang Seng. Kaya lang po, it, itong Hang Seng ko kasi, pag binuksan ko po ito, for security po, hindi po gumagana itong screen record. So, hanggang dito lang po muna. To be continuous na lang. See ya! Ayan na po guys. Pumasok na po kaagad. Nagantay lang po ako ng one minute guys. Pumasok na po yung one hundred fifty doon sa aking Hang Seng Bank account na sinabi po kanina na thirty minutes pa ang antayin. Pero one minute lang po ang aking inantay. Nag-notify na po kaagad ang Hang Seng na, na na-receive na nila yung, yung transfer ko galing sa WeChat. Ang bilis po talaga. Ngayon, four hundred na po yung laman ng aking Hang Seng. Pwede na, pwede ko na po ilabas bukas. Meron na akong allowance. <laughs> So, ganun lamang po guys. Bali, kung kulang yung ating pera para sa, para sa, ah, limit na mailabas ng A T M, ganyan lang po ang ating gagawin. Dagdagan po natin galing sa WeChat. Kung wala man tayong, wala kasi tayong time talagang pumunta ng bangko para maghulog sa window. Kaya ganito ang, ganito lang po ang best way na ating gagawin para masolusyonan yung ating problema. <laughs> Kaya yan lang, sa WeChat ang nanggagaling, dinagdagan ko lang yung aking account. So, na-reach na po yung limit na, ah, four hundred. So, pwede ko na po ilabas yung bukas. Thanks for watching!